Game. Teka lang! Teka lang, alis ako dito para mas kita. Ulaga.
Go, Owen! Go, Owen! Go, go, Owen! Get, get!
Teka.
Siya starter.
Ah, game. Game! Wala, wala. Mababa.
Okay, next.
Puta si Jad Baldas si Jad.
Kaya yan, doon mo ako
Oh. Oh, game. Who's the next?
Aray! Ay, yung mga pala
Oh, next. Next jumper.
Game na! Tama na!
Pixel five!
<laughs> Si Super. Napakabigtali naman ni Superstar.
May pabalda kasi yung dalawa. Bigyan niya doon. Ayaw sa dulo. Nadala.
Ko, napakainit. Talon.
Hoy, dalawa. Oh. Nakagya pa ako.
Bali ang pa mo. Sige.
Jad, huwag ka magluloko. Naku, sungabang.
Ako naman, ako naman. Dalawa rin, dalawa.
Leia, daming fans.
Lagpak nagdidisaka sa
Ikaw naman, talbo na.
Kaya na, Owen, may lundagan sa unahan ko.
Hoy, wag niyong tatapakan. <laughs> Nagdire-diretso.
Kaya ko ba hanggang tatlo?
Oy, nakuhanan! Yay! Si Owen Bulok. Ay! Daddy! <laughs> Hoy, talon, isa pa! Huwag kayo dyan, huwag kayo dyan! Damage, oh! Oh, game.
Eh, lagi pa isa lang.
Sabay dapat, talon!
Kakaawa naman ako.
Akin na yan, ikaw na ha! Nandito si Owen, ha?
Game, boss! Talo na ho!
Level three ka na, talon!
Ayan o, nag-usap. Kami ano, kami nasa kubo. Sino bang tatalon?
Kaya ko nga agad doon eh.
O, ikaw nga. Si Alvin nagdire-diretso.
Dali na! Oh, level four ka na, Alvin!
Ha, ginit.
Oy, Owen, level two ka pa lang! Owen, dito ka pa lang! Ayan, go dyan!
Ayan, may mga, may mga, may mga bisita po kami. Ayan, baka bagong dating. Hindi ka na makita dyan. <laughs> Ano ba? I-stop na ba?
Oy,
Alvin, may gato agad doon.
Kailangan lumapit. Lalapit pa po, boss. Napakadaya ako'y wala. <laughs>
parang picture nagto.
Ah, ayan.
Tama na, tama na. Enough, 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 enough!
Ayoko nga.
Okay lang. Ay, sige. Sige lang. Okay.
Layo pala noon ano.
Hindi, malapit lang. Stop na, stop.
Alvin, isa pa!
O, isa pa ba? O.
Doon naman sa pang-apat!
Nauto ba na ako?
Uso pa ba yan? O, game!
Si Owen, second lang.
Patayin mo na.
Papatay ka na.